kahapon po ano, sa statement, sa sworn statement po nila, ay na 2 to 3% lang daw ang kinikita nila sa bawat kontrata. Eh, kahit naman po hindi ka eksperto sa larangan ng construction o engineering, obvious na obvious naman po na kasinungalingan ito. Meron pa po, sabi po nila, when Senator Tulfo was questioning them, sabi niya po, minsan daw po, lugi pa daw siya. Ang bait naman po ng mga ito, kung tumatanggap sila ng kontrata sa gobyerno, nagbibid sila para malugi. No sane business person would do that. Of course, I mean, I think everyone in this room would agree. Sinasabi nila 2 to 3% yung normal, 5% daw pag sinuwerte. Pag kinompute po natin, alam ko medyo, ano po, Mr. Chair, ano, with all due respect, if we just apply simple logic, it is already clear that they are lying. Although alam ko medyo iba kasi yung logic na ginagamit nila sa universe po nila, ano? Pero pag tiningnan po natin logically, 2 to 3% of even 100 billion, edi 2 to 3 billion pesos lang po ito. Eh, sila naman po yung nagmalaki at nag-flaunt, pinagyabang po nila yung lifestyle nila. Na sobrang yaman, sabi nga po nila sa isang interview, 11 digits. Sabi po nila, pinagyayabang nila, 11 digits. Sabi ni Ma'am Cesara, 11 digits ang assets nila. So hindi bababa sa 10 billion. Nakita po natin, isang jade lang nila sa ano, sa office nila, 100 million na kagad yun. Yung mga sasakyan, if they pay the correct taxes, it would easily reach almost a billion, if not more than a billion. How will you afford that if you're only earning 2 to 3% profit? Sabi naman nila, wala silang private contracts. Ayaw na daw nila sa private kasi maliit ang kita. Nasa interview din po nila. So, buti na lang po ang isda ay nahuhuli sa sarili nilang bibig. Ano? Buti na lang po, ganun po sila magsalita in public at nalalaman natin ang mga katotohanan. And I don't mean to overstep, Mr. Chair. Please stop me at any time. But I would just like to, siguro hindi naman warning, pero siguro ang aking pag-igayat sa bawat isa, pati na rin sa mga mamamayang, sa ordinaryong mamamayan, na mag-ingat po tayo sa mga naririnig po natin. Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na DPWH officials, may guilty na contractor, at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. Magbabanggit na lang ng kung ano, na wala naman silang pruweba o ebidensya. Sa mga pangalan na nabanggit niya po kahapon,
Pause muna natin dyan bago tayo pumunta dyan, mga kababayan. Ito muna. <clears throat> Ito maganda itong statement ni Mayor Vico Sotto. Nang una, sinabi niya na Hindi ako magsasalita nung hindi based sa experience niya, kung wala siyang katibayan, kung hindi sa na malalaman niya sa base sa personal experience niya. Kasi yan naman talaga yung mga hinahanap natin, mga kababayan. Hindi kasi kapag hearsay, medyo mahirap paniwalaan. Okay? Pero ano ngayon ang lumalabas dito? Una, again, pinapalabas, anong sasabi dito, mga kababayan? No? Sabi ni Mayor Vico Sotto na kaduda-duda. In fact, of course, ako, nagduda rin naman talaga ako, mga kababayan. Nagduda siya, oh, regarding doon sa sinasabing 2 to 3% na kita lang. Okay? Pero of course, at least hanggang sa duda lang okay yan, mga kababayan. Kasi kapag nagdududa ka, dapat humingi ka ng investigasyon sa pagdududa mo. Pero hanggat hindi natatapos yung investigasyon, wala tayong karapatan na magsabi, "Oy, sinungaling ka." O, di ba? Kahit medyo around 70% ka sigurado na ito pa kasinungalingan ito. Di ba? Pero eto, sabi niya, oh, pinanindigan niya, ito, yung mga Discaya, sinungaling ito. Notorious ito, mga kababayan. Notorious yung term niya. Ha? At ito pa, pangalawa, medyo mahaba na ang statement ni Mayor Vico Sotto, mga kababayan. Tanong natin, bakit hindi pinigilan ni Congressman Abante at Janette Garin? Kasi si Janette Garin, mga kababayan, concerned po yan talaga sa oras. O, parang timekeeper yan si Janette Garin eh. O, kapag masyado nang mahaba yung sinasabi ng resource person, lalo't lalo nang hindi niya nagustuhan, eh, puputulin niya yan kasi magsasabi niya ng, oo, may magtatanong pa. Katulad ni Henry Alcantara kanina na kinontra yung script ni Abante o pinigilan niya. So ngayon, si Mayor Vico Sotto, ito, ang haba ng oras ng sinasabi, di ba? Mga kababayan. At ito ngayon yung maganda. Ito yung interesting, mga kababayan. Una, kung napapansin niyo yung statement, nag-build muna si Mayor Vico Sotto ng kanyang mga experiences patungkol sa mga Discaya. Okay? Again, wala akong problema dyan kung ano mga sinasabi ni Mayor Vico Sotto dito sa mga Discaya. Kasi personal nilang away yan, politika dyan sa Pasig, di ba? Oh. Para naka anong tawag natin? Parang nakahagdan muna, mga kababayan. Ang una, ganito muna, yung income, yung mga lumabas sa interview, binibuild niya talaga na itong mga Discaya, wala itong credibility. Okay? Oh, wala itong credibility kasi mga kasinungalingan, kasinungalingan. Dito tayo pupunta. Kasi pinasok dito ni Mayor Vico, kung doon lang sana, mga kababayan, okay lang. Ha? Kasi ang pag-pruweba dyan sa credibility ng mga Discaya, sa kanilang mga sinabi, is for the court to decide kung yung sinabi nila sa Senate ay katanggap-tanggap or hindi base sa kanilang kredibilidad. Di ba? Pero nangyayari dito ngayon, mga kababayan, hindi lang tumigil dyan si Mayor Vico Sotto. Ha? Pumunta na siya dito ngayon sa mga sinabi ng mga Discaya kahapon, lalo-lalo na doon sa mga pangalang inilabas ng mga Discaya. Okay? Kasi sabi mo kanina, sabi ni Vico Sotto kanina nga hindi siya makikialam hanggat wala siyang personal na nalalaman. Pero ngayon, ito, pakinggan natin.
Naniniwala ako may iba doon, totoo. Pero hindi tayo, present, they have to present evidence, of course. And I think we really have to be careful because in our experience with them, in my experience with them, Mr.
Di ba?
Chair, these are people who are really capable of lying Without batting an eyelash.
Mr. Chair.
So we have to be very careful in how we proceed. Thank you, sir.
Mr. Chair, short manifestation, Mr. Chair. Just a short manifestation.
Okay, yes, please.
Yes, Mayor Sotto mentioned about the taxes, the deficiency.
Stop na muna natin dyan, mga kababayan. Dito, klarong-klaro ha. Again, sabi ko nga ito, pag-uusapan natin ng mabilisan lang. Again, ha? Anong lumalabas dito? Bakit ngayon sinasabi ni Mayor Vico Sotto? Bakit ngayon nagmumukhang judge na itong si Mayor Vico Sotto, mga kababayan, doon sa mga sinasabi ng mga Discaya? Bakit sinasabi niya ngayon dito na yung iba doon ay totoo, yung iba din doon naman doon ay hindi? Di ba? O, ano yung totoo? Ano yung hindi totoo? Bakit may confidence dito si Mayor Vico Sotto na yung mga sinabi ng mga Discaya, again, regarding sa mga pangalan ng mga congressman ha, yung inilabas nila, yung iba doon ay totoo, yung iba ay hindi? Eh kasi nagsinungaling sila dahil sa kanilang income? Kasi nagsinungaling sila dahil halimbawa sa kanilang taxes o sa kanilang kita o sa kanilang tubo na 2 to 3% lamang. So automatically, yung mga sinabing pangalan ay kasinungalingan na?
O, comment kayo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito. Ha? Ito yung nakikita ko, mga kababayan. Again, alam natin si Vico Sotto, oh, kapamilya niya si Senate ngayon, Senate President Tito Sotto, na kaalyado ni PBBM at kaalyado ni Tambi or Tamba or ni Martin Romualdez, mga kababayan. Unfortunately, yung pangalan ni Martin Romualdez lumabas kahapon sa mga sabi ng mga Discaya, mga kababayan. Okay? So saan dito, saan ginamit ng House of Representatives dito si Mayor Vico Sotto, mga kababayan, para sirain itong kredibilidad ng mga Discaya? Kasi nga, oh, kilala ang lahat, kilala si Vico Sotto ng lahat bilang magaling na mayor, honest, tuwid na mayor, meron nang napatunayan, gwapo katulad ko, di ba? Oh. So ito ngayon yung ginamit para magsabi na itong mga Discaya, walang kredibilidad sa kanilang mga binulgar sa Senado. Oh. So ang role ngayon, ang ginawa ngayon ng Congress, mga kabayan, sa kanilang hearing ay sirain yung mga lumabas doon sa hearing ni Senador Marcoleta, mga kababayan, na hindi sasang-ayon doon sa kung anong gusto ng mga House Representatives o ng mga congressmen. Kasi yung mga pangalan nila lumabas doon. Ha? So anong kasunod nito? Expect tayo sa mga susunod na araw, mga kababayan, na sasabihin nito ng mga congressman or gagamitin ito ng mga congressman na itong mga Discaya, yung mga pangalang inilabas nila ay hindi kapani-paniwala kasi sinabi ni Mayor Vico Sotto na kilala sila o notoryo sila sa pagiging sinungaling. Kayo, mga kababayan, ha? Of course, tayo, naniniwala tayo dito kay Vico Sotto na sinungaling niya mga Discaya. Pero dito sa mga inilabas ng mga Discaya, mga kababayan, ng mga pangalan ng mga kongresista, hindi ba kayo naniniwala dito? Oh. Ako personally, naniniwala ako. Bakit? Ito yung mga rason, mga kababayan. Ha? Kasi bilang kontraktor o bilang mga negosyante, of course, kailangan nilang kumita. Kailangan nilang magbigay doon sa mga taong nakapagbigay ng pabor sa kanila. Okay? And most likely, sino yung makapagbigay ng mga pabor sa kanila? Of course, DPWH ang magdesisyon ng magpili ng mga contractors. Sino yung mag-i-insert ng mga proyekto para yung mga contractors ay mayroong makukuhang proyekto. Di ba mga congressman? At ngayon nga na naglalaglaga na, oh, alam natin na itong mga Discaya, hindi itong mga contractors, hindi lang mga Discaya, contractors, may empleyado ng DPWH, yung mga district engineers, alam natin na hindi ito gagalaw kung wala itong basbas so kung sinong nasa posisyon, mga kababayan. Kaya, kapag ginigipit ito, katulad ng sabi ni Mayor Magalong, kapag gipitin mo yung mga contractors na yan, magsasalita na yan. Sabi nga ni Mayor Magalong, yung mga contractors na yan, biktima lang rin yan. Ha? Kasi, para kumita sila, para makakuha sila ng proyekto sa government, kailangan nilang mag-submit doon sa mga matataas, katulad ng mga congressman. So since naiipit sila ngayon, di ba? In fact, nung una, hindi nga ayaw nga nila maglabas ng mga pangalan, di ba? Deny na deny pa nga sila. O, ngayong naglabas na, kasi iniipit, imagine niyo, iipitin ka. So most likely, nakikita mo yung mga taong, mga kongresista na mas malaki pa yung kita na walang ginawa, at tapos lumalabas sa TV na mukhang malinis, tapos sinisiraan ka pa, edi hilahin mo na. Di ba? Kasi gusto mo naman sanang trabaho at magnegosyo ng legal. Ang problema, meron ditong mga gahaman na gustong kumita ng walang ginagawa. O di, unahin mo na sila bago, alam mo namang madihado ka, di ba? O, alam mo namang madihado ka kasi kontraktor, may paper trail ka. O, yung mga kongresista, yung mga tumanggap, walang ebidensya, walang resibo, walang pirmahan, mas malaki pang kita, di laglag mo na. Kaya nga, nasasabi ko, yung mga sinabi ni Discaya na mga kongresista, naniniwala ako doon. Kasi, what's the point kung magsabi sila ng pangalan ng mga kongresista, eh hindi, o kung hindi naman totoo? Ano yung makukuha nila? Di ba? In fact, nung tumakbong mayor yung kalaban ni Vico Sotto, talo na nga sila. Oh, how much more ngayon na kilala na sila ng taong bayan? Sa tingin nyo, mananalo pa yan kung tumakbo yan ng mayor o kahit konsehal sa Pasig? Di ba? So again, lahat nawala na yung dignidad nila. Posible, yung negosyo pa. Wala nang mawawala. So bakit ka pa magsisinungaling dyan sa mga pangalan? So ang magagawa mo na lang, eh, dalhin mo na lang pababa yung mga taong nagdala sa'yo ng unang-una dyan sa baba.
Yung mga taong nagpahamak sa iyo, edi dalhin mo na lang. So ito honestly mga kababayan, nakakalungkot ito ha. Again ha. Dito ito yung mga nakikita ko ha. Naku, saludo pa naman ako kay Mayor Vico Sotto sana mga kababayan eh. Pero honestly, well, probably sa edad siguro ni Vico Sotto mga kababayan na medyo bata pa, hindi pa masyadong nakikita yung mga nangyayari sa ilalim ng kamera sa politika, probably hindi niya napapansin dito na ginagamit siya ng House of Representatives. Oh, na sirain yung Senate hearing ni Senador Marcoleta na ang dami ng lumabas na pangalan at mayroon pa sanang lalabas na iba para lang maisalba ng House of Representatives yung kanilang membro nila at ang kanilang institusyon. At most likely ang kapalit nito mga kababayan ay itong pagpasa ng House of Representatives sa pagbaba ng edad para sa pagka-presidente para ito si Vico Sotto ay makatakbo ngayong 2028. Kung ito ay hindi makita ni Mayor Vico Sotto mga kababayan na ginagamit siya dito para sirain ang kredibilidad hindi lang ng mga Discaya, pati na ang Senate Blue Ribbon Committee na naumpisahan ni Senador Marcoleta na ngayon ay mapupunta kay Ping Lacson na most likely magbabago ang takbo ng investigasyon. Delikado ito mga kababayan. Makakalimutan itong lahat, yung mga pangalan, hindi yan matutuloy hanggang sa katapusan na kung saan mayroong ini-expect natin na mayroong makukulong, and most likely makakalimutan itong lahat. Again mga kababayan, dapat din nating bantayan ito kasi again, sa bata pa si Mayor Vico Sotto, mukhang yung mga taong nakapaligid sa kanya, iba yung mga sinasabi. Imagine niyo ha, pumunta lang dyan si Vico Sotto para magsabi na itong mga Discaya, sinungaling, tapos yung mga pangalan ng mga inilabas dyan ay yung iba dyan hindi totoo. Yun nga mga kababayan. As of this moment, walang makapagsasabi kung anong totoo. Ang binabasihan natin or tinatanggap muna natin na ngayon na totoo ay kung ano yung lumabas dyan sa Senate hearing.
Kasi under oath yung mga tao. Unfortunately, dyan sa Senate hearing, walang kumontra sa mga pangalang inilabas ng mga Discaya. Yung mga congressmang pinangalanan, oh, eh, si kanya-kanya silang kontra. Si kanya-kanya silang labas ng statement. Of course, wala ka namang magagawa. Hindi maglabas ka na lang ng statement. Unless pumunta sila doon sa hearing ni Marcoleta. Unfortunately, na kay Ping Lacson na nga. At ito sa House of Representatives, mga kababayan, oh, kasi, oh, earlier, siniraan na nila si Jinggoy Estrada, si Senator Villanueva. At nung kinontra ng DPWH engineer na si Henry Alcantara, yung mga sinabi ng isang engineer patungkol kay Jinggoy Estrada at kay Joel Villanueva, nagalit itong si Congressman Abante. Di mga kababayan, o, yan yung gusto nila. O, sisiraan ka, yung kredibilidad mo ay sisirain. Katulad nung ginawa nila kay Colonel Grijaldo. Para maipalabas na yung mga sinasabi mo or isipin ng taong bayan na yung mga sinasabi mo ay hindi totoo. Again, expect tayo mga kababayan na sa darating na mga araw, yung mainstream media magfo-focus dito sa mga sinasabi ni Vico Sotto patungkol sa mga Discaya para yung mga inilabas ng mga Discaya ng mga pangalan, sasabihin nila ay hindi yan totoo. Okay? So comment kayo dito mga kababayan kung anong masasabi ninyo. So, again, live po tayo ngayon dito sa ating YouTube channel. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. So, dito na lang po muna tayo. Again, paki-share po, comment nyo dyan. And maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.